A day in my life as a babaeng walang pahinga. Huy!
Karug
Ito nga pala to mga mi nung vlog ko nung isang araw.
Nagaw.
Nagabihan na nga ito at kumain na din kami. Hindi ko na nga na-videohan yung pagluluto ko dahil for today, puro pagluluto nga ang makikita nyo mga mi.
Hindi.
Oh, anong tinitingin-tingin mo dyan? Wala ka nang magagawa. Vloggeris na to. Eme! Nabukasan ng hapon naman mga mi, super late na nga ako nakapagsimula para gumawa ng merienda ni C J. Alas sais na nga nito at tulog pa nga ang batang makulit.
Al. Al.
Alam nyo ba mga mi, super favorite ko talaga tong banana na may sugar, ganun.
Kahit.
Nga walang nagtatanong, wala, isi-share ko pa din. Pwede naman siyang iprito na walang sugar, pero para sa akin, satisfying talaga kapag may sugar.
Ala.
Ang arte nito. Isa rin talaga to sa gusto ni C J, yung banana mga mi. Meron nga nagtanong sa akin, si Mami Likes and Drew Diaries. Hello sa'yo, Mi. Ilang taon na si C J mo, Mi, at buti nagpapalagay ng mask.
I.
Enjoy ang bebe.
Two years.
Years old or magto two years old siya nun, Mi. Sinanay ko na talaga siyang mag-face mask.
Pinanganak.
Kasi si C J year twenty twenty-two, talaga namang usong-uso pa rin ang COVID noon. Hanggang ngayon naman, meron pa din.
Nagkaroon.
Meron din kasi siya ng history ng pneumonia bilateral, mga Mi. Iwas na iwas talaga akong makalanghap siya ng maduduming usok.
I.
Unang-una na dyan ay yung usok ng sigarilyo.
Ang.
Gigigil talaga ako sa inyo.
Kung.
Pwede nga lang mag-request talaga namang pati usok ay ipapalunok ko talaga sa inyo. Ganun. Pero alam ko, malabo talagang mangyari na mawala o maalis yan sa ating bansa.
Pero.
Yung yosi na yan, yung sigarilyo na yan. Kaya mas okay talaga sa panahon ngayon na mag-face mask na lang din at sanayin na natin yung mga anak natin.
Kaya.
Dahil nandyan na yan, wala tayong magagawa.
Dahil.
I-face mask na yan, i-face mask na yan.
Huy.
Uy, nabaliw na ang e-above na ito. Sa dami ko ng chinika, ito luto na mga mawe, tara kain po tayo. Thank you Lord sa blessing.
Thank. Nagising.
Sing na nga rin ang batang makulit at ayan kumakain na.
Ma.
I-share ko lang din sa inyo na tuwing Saturday and Sunday ko nga lang talaga pinagse-cellphone itong si C J.
Na.
Naawa din kasi talaga ako mga mi kapag nga totaling hindi ko siya pinag-cellphone or screen time.
Or.
O, diba? Sabi ko naman sa inyo mga mi, puro tayo pagluluto for today's video.
Hala.
Ang arte, sarap mong itapon.
Natapos na nga rin ang inyong Disney Princess. Diyos ko day! Luto na ang ating fried chicken. And yun lang muna for today mga mawe.